Naku, buti na lang nandito na ako. Nandito na kaya si Sir Francis? Tingnan natin. Ganda ng bahay, oh.
Sir, magandang araw.
Ay, Sir Francis!
Nice meeting you, sir.
Nandito ka na pala.
Buti nakarating ka. Sir, model Catherine, 4 bedrooms, 2 toilet and bath, may parking na.
Oo nga po eh. Catherine, okay. Oh, ang daming ano, kwarto pala.
So may balcony, may lanai ka pa.
Ang ganda.
Yes, sir.
Mm.
Available siya via Pag-ibig and bank financing. Ano, sir?
Ah, okay, no need na, no need na.
Ano po bang source of income niyo, sir, para ma-check natin?
Ay, ako po ay ano, businessman.
Ah, businessman ka, sir. Sige, sir, pwede natin i-check it, sir.
Sige, halika.
Ano po bang field of business natin, sir?
Ay, wala, ano lang, contractor lang ako.
Ah, contractor ka, sir?
Oo, contractor lang ako.
Ah, okay.
Wala ho yun.
Ano mga project natin, sir, mga bilang contractor, sir?
Ay, meron po sa ano, sa Maynila. Madami po tayong project dyan. Sa buong Luzon, ganun.
Ah, okay, sir. Sige, sir, check natin to, sir.
Ah, sige.
Baka may mga question ko, sir, na pwede nating masagot dito, sir. Like, may parking tayo, sir.
Ay, wala po.
Malaking parking natin. Kasya even though two micro car. Ikaw ba, sir?
Ay, so, ay, hindi, isa lang po, sir, pampamilya lang, sir.
Ilan ba, sir, sasakyan mo, sir? 40? Ang dami naman, sir.
Ay, hindi po, sir. Hindi po, sir. Isa lang po, pampamilya lang po talaga. Sa asawa ko.
Wala bang invitation dyan sa inyo, sir, from Senate?
Ay, sir, hindi ko po alam sinasabi niya eh.
Gano'n? Ah, wala, sir. Pasok tayo, sir.
Ah, sige, sir.
Contractor. Sir, madalas ang pagbaha, no?
Ay, hindi po, di, okay naman po yung mga baha, sir, na ano naman, naasikaso naman namin, sir.
Buti nakarating ka dito ng maayos, sir. Ah, na ano naman. Okay, sir. Baka may mga question ka, sir. Sir, pasok tayo. Naka-steel door na tayo. Double lock na tayo, sir. Ano po?
Oo, sir.
So, yan na, sir. Ang bubungad sa inyong bahay pag may mga bisita kayo, like mga nagpapabidding ng mga project, imbitahan nyo sila dito, sir.
Oo, sir. Oo nga, sir, eh.
Sino ba, sir, yung mga iniimbitahan nyo nagpapabidding, sir?
Ay! Ay, oh, di, wala, sir. Wala. Okay, oh, di ko alam.
Ah, okay, sir. So makikita mo, sir, ito na yung loob ng bahay mo. Then, nandun yung napakaganda ng kitchen natin, sir.
Ang ganda niya, sir.
Nandun yung hagdan para papunta sa itaas. Ikaw, sir, baka gusto mo agad tumaas ang estado mo sa buhay, sir.
Oh, ay,
Baka gusto mo i-share yung mga nalalaman natin dyan, sir.
hindi po. Ay, hindi po, sir. Ay, ano na lang po natin. Okay lang po ba na, ano, eh, ay, opo, isa lang po, isa lang.
Ano, sir? Ika-cash nyo ba, sir? Ilang bahay ang bibili niyo, sir? Apat, ang dami mo ng source of income, sir.
Pampamilya lang po, eh, sir.
Cash?
Cash lang po, oh, isa lang po, sir.
Ah, nagpa-file ba tayo, sir, ng tax, sir? Ako, sir, nagbabayad ako ng tax. Ako, sir, nagbabayad ako ng tax.
Ay, sorry po. Ay, opo, nagbabayad po ako tax, sir.
Ah.
Binibigay ko po sa munting ating kababayan.
Saan kaya napupunta yung binayad kong tax, sir?
Ay,
Baka may alam ka, sir.
hindi po, sir. Galing po sa mga proyekto po namin yan, sir.
Check natin, sir, yung ibang part ng bahay, sir. Sir, baka may mga kaibigan ka pa dyan na gusto mag-avail ng bahay. So, since contractor kayo, sir, baka madami kayong contractor.
Ay, ako lang po, sir. Ay, ay, naku, sir.
Sir, yung mga kasama nyo ng bidding, sir. Tara, sir, check natin itong taas.
Hindi po, sir. Hindi po, sir.
Madami pa akong tatanong sa inyo, sir, eh. Sir, yung... Sir! Sir, wait lang, sir! Sir, wait lang! Sir, baka kailangan nyo ng mas malaki pa ang bahay.
Hindi, sir.
Alam kong kayang-kaya nyo, sir. Sir, mas malaking parking. Kasya ang 40 sasakyan.
Hindi po, sir. Okay na po ako, sir.
Sir! Sir! Sir!
Sir, baka may hiring sa inyo, sir.
Okay na po ako, sir.
Sa inyo na lang ako magtrabaho, sir.
Okay na po ako, sir. Okay na po.
Sir, lipat na ako sa inyo.
Hindi po, okay na po.
Sir.
Sige po, una na po ako, sir.
Sir.